Habang nasa Laos para sa ASEAN Summit, nagpatawag ng meeting via Zoom si Pangulong Bongbong Marcos para tutukan ang sitwasyon ng mga Pilipino sa Middle East sa gitna ng tumitinding tensyon doon. Bukod pa yan sa naging sunod-sunod naman na personal na pulong ng Pangulo kasama ang ilang lider ng ibang bansa. Live mula sa Vientiane, Laos, nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili. Maricel, ano-ano ba yung mga aktibidad ng Pangulo dyan at yung mga inaasahan pa?
Ruth, tulad nga ng sinabi mo, sa kabila ng sunod-sunod na aktibidad ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa ASEAN Summit sa Vientiane, Laos, ay isiningit niya ang isang Zoom meeting para mapag-usapan ang sitwasyon ngayon dyan sa Middle East. Base sa initial na impormasyon ng Presidential Communications Office, kasama sa pulong na ito sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, Defense Secretary Gilbert Teodoro, Migrant Workers Secretary Hans Cacdac at National Security Advisor Eduardo Año. Sa nasabing pulong, ipinag-utos ng Pangulo sa lahat ng mga concerned government agency na gamitin ang lahat ng available na asset ng gobyerno para matiyak na makakalikas ng ligtas ang lahat ng mga Pinoy na apektado ng krisis sa Gitnang Silangan. Siniguro ng Pangulo na ginagawa ng gobyerno ang lahat para masigurong nasa ayos ang lagay ng lahat ng Pinoy doon. Sabi ni House Speaker Martin Romualdez, isa itong urgent call para ma-assess ang sitwasyon ng mga kababayan natin sa Middle East. Isiningit ni PBBM ang meeting na ito habang nasa break ang nasabing summit. Samantala, Ruth, matapos nga ang opening ceremony ng ASEAN Summit, dumalo rin si Pangulong Bongbong Marcos sa plenary at retreat session. Dadalo rin ang Pangulo maya-maya lamang sa Business Advisory Council at sa ASEAN Youth. Ruth?
Maricel, siguro isa sa mga inaabangan eh, nagkaroon ba ng bilateral meeting si Pangulong Marcos sa China naman?
Sa ngayon, Ruth, wala sa schedule ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkakaroon ng bilateral meeting kasama ang China. Hindi rin kasi dumalo dito sa ASEAN Summit si Chinese President Xi Jinping at sa halip ay ang Prime Minister nila na si Li Qiang ang sinasabing nagtungo dito. Pero sa ngayon, ang nakasiguro pa lamang sa schedule ng Pangulo ay isang bilateral meeting kasama ang New Zealand. Ruth?
Maraming salamat, Maricel Halili.